So good evening mga lods. Ito pala yung ulam natin ngayon. Ah, prito. No, sinabaw na prito na may halong Christmas tree na naman. Ayan, may kamatis, may sibuyas. Ayan. Konting sabaw lang to mga lods. Yan o, sarap ito mga lodi. Yan o, may prito tayo. At uh, para ma maiba naman, uh, sinabawan natin. Ayan mga lodi. Kulang na nitong, yan, may sili doon. May kalamansi. Ah, dali na higop muna tayo. Tikman natin. Ah, pwede. Dali na naman ito. Busog na naman tayo nito mga lods. Let's go! Nako. Mga lods, oh, mga lutong Bisaya lang to mga lods.